Welcome to Henry Ka Engie T V. Ayan po, ah, good morning, good morning mga idol. Ah, ngayon po ay nandito tayo sa aking taniman. Ah, simula po nung naitanim itong talong na to, ngayon pa lang po ito madidilig. Ayan po, kababa po kasi. Kaya pinagtiyagaan ko po na paandarin yung makina. Ayan po, akin hindi ko po tinigilan hanggang di umaandar. Yung isang linggo po, hindi ko po nagawa. Ngayon po, inagawa ko na. Maraming salamat po. Oh, thank you Lord. At nagawa ko po itong aking makina para makapagdilig po ako ng mga talong ko dito. Ayan po, eh, hahabol pa po ito. Ah, ayan po, marami pong bulaklak. Ayan, maraming bulaklak. Kulang lang po talaga sa tubig. Nagawa nga po nung, ayan, hindi ko po naharap dahil nga po, ayan, marami akong ginagawa sa school. Ngayon po, ayan, uh, pagpupursigihan ko na po itong diligan. Pati po yung mga kalamansi ko dito ng tanim, ano? Hindi na po ulit madidilig. Ang lalaki na po sana. Bilis po lumaki. Ako lang lang po sa tubig. Ayan po. Ayan po, umaandar po yung makina ron. Ayan. Ah, kulang pa po sa tali yung, ano, nag, nag, ano, marami pong butas yung hose. Kulang pa po sa tali. Kaya po, ayan, aking pong tatalian mamaya. <clears throat> Ah, konti lang po yung gasolina na nakalagay doon. Ah, bibili po ako ng gasolina para ayun, mayayari ko po ngayong araw na to. Ah, sigurado po ito, mamumunga pa po ito ng maganda yung mga talong na to. Ito po yung mga Fortuner. At ito po yung mga bata pa naman. Mga bata pa po yung mga talong na to, kaya ito po ay gaganda pa. Po, hanggang doon po yan sa dulo, marami po yan.